Maalon.
So ayan, magandang araw sa ating lahat mga idol. Yan, muli, muli, muli tayong mamana ngayon sa umaga. Tagal-tagal din tayo hindi nakapamana kasi yan. Yun lang tayo nagkaroon ng oras mamana sa araw. At muli, kasama natin mga idol si Idol John T V Vlog. Ayan. Yan, bali yung spot natin mga idol, dito lang to sa ng barangay namin. Yan, dito sa tapat lang ng Hilangagan Beach. Yan, bali dito kami bababa. Uh, papunta dun yung pamana namin. So ayan mga idol, yan. Bali abang-abang lang tayo kung anong mahuli natin. Sana makadilihensya tayo at mag-isip yung ating gagayan. Ah.
Yan, at bali dito na kami mga idol bababa. Yan, medyo tumatiming lang kami na lumiit yung mga alon mga idol kasi medyo delikado rin dito sa babaan namin sa pamamana.
Maalon.
Kaya ayan, mag lumilit na yung alon kaya ayan, binibilisan namin yung paglalakad namin para kung sakaling may alon na malaki at hindi kami maabutan. Ayan. At dito mga idol ay ayun nga, na tumba tayo. Nakaapak tayo sa medyo malalim na ano, butas, kaya ayan, na tumba tayo. Pero okay naman tayo, wala naman tayong na ano na sugat. Kaya ayun na si Idol Jun na medyo malayo-layo na. At tayo dito pa lang tayo pababa. Ayan. Medyo ingat-ingat lang din tayo kasi minsan yung mga alon biglaan lang lumalaki dito mga idol. At kahit papaano naman mga idol ay safe pa rin tayo na nakakalusong dito sa aming babaan. At nang makalapit na ako dito mga idol kay Idol Jun ay may sinabi siya sa akin na mga kapwa rin namin mga espero na lumusob dito at natamaan sila ng malaking alon. Ito mga idol yung biak, kaya saktong-sakto talaga kahit ilang tao yung mahatak dito. Kaya ingat talaga tayo mga idol.
Oh. Ano la, kadelikado na dida.
Kaya rin nila, nahulog ra eh.
Yan, bali unang sisid natin mga idol. Yan, bali unang spot rin natin ito. Ito yung spot mga idol na palagi nating pinupuntahan kasi madalas din ito mga idol mapasukan ng mga sweet lips o yung lapu-lapu mga idol. Kaya binabalik-balikan ko lang talaga ang spot na ito. Kaso nang dito sa ating pagdungaw sa spot na ito ay walang laman mga idol. Kaya nag-resurface na lang ako at naghanap ulit ako ng ibang spot na ating makikitaan ng mga isda. Ayan, at pangalawang sisid natin mga idol sa araw na ito. Bali dito mga idol ay may nakita tayong mga grupo ng surahan o unicorn fish at may kasama sila mga idol na bulaglatan o big eye emperor. Kaya yan, nag, ito kasi yung mabisa mga idol na para lumapit yung mga isda at nagtatago tayo sa malaking bato para di tayo masyado makita ng isda. Yan, kaso medyo distansyado talaga mga idol yung mga unicorn fish at yung mga big eye emperor. Kaya napag-isipan ko na mag-resurface na lang tayo. Yan, bali pangatlong dive natin mga idol, pangatlong sisid natin. At yung ating sisirin dito ay isang biak mga idol. Bali may nakita ako dito mga idol na isang snapper. Kaya dali-dali na rin ako na lumapit doon sa biak at yan, hinanta natin yung isda. Kaso dito mga idol, ang pagdungaw ko na sa biak ay hindi na natin nakita yung snapper na nakita natin sa ating unang dive. Kasi yan, nag-resurface muna tayo kasi di natin kaya magsisid ng matagal, kaya yan, sayang. Wala na sa pagbalik natin yung isda. Yan, bali sisid na naman tayo mga idol. Bali ang biak na ito mga idol ay first time lang natin sisirin kasi yan, sabi ni Idol Jun, kailangan din natin magsipag maghanap ng mga spot para mabihasa tayo sa pagsisid. At dito ka mga idol, ng pagdungaw ko sa biak ay may nakita tayong malaking snapper na estimated ko na two kilo. Bali yan mga idol yung snapper na ating nakita. Yan yung may pulang bilog. Pasensya na mga idol kung hindi klarado yung isda kasi medyo malalim pa talaga dun sa may kinalalagyan ng snapper. Kaya medyo malabo talaga yung kuha mga idol. Pero kung si Idol Jun yung naka-timing dito, siguradong papasukin to yung biak. Pero tayo di naman natin kaya makasisid ng matagal, kaya nag-resurface na lang tayo at babalikan na lang natin yung spot na may laman na snapper.
At dito nga mga idol ay muli nating binalikan yung biak na nakita natin ng snapper. At nagbabaka sakali tayo na, na medyo umibabaw yung snapper para mapana natin. Kaso nang papunta pa lang tayo sa spot mga idol ay nabulabog yung mga maliliit na isda, kaya wala tayong ibang naisip na masama din yung isda na i-hunt sana natin. Kaya at pagdungaw ko dito mga idol sa biak ay yun, wala na nga talaga yung snapper ay nasama na dun sa kabulabog ng mga maliit na isda. Kaya kaya yung maliit na lang na isda yung binanatan ko. Uh, minsan talaga mga idol nakakapikon talaga yung maliliit na isda. <laughs> At sa ating pagsisid dito mga idol ay may napana tayong isang surahan o unicorn fish, kaso di natin nabidyon sa ating pagpana mga idol.
Surahan mga idol ah. Bayarungan. Sayang di natin na video sa pagpana natin. Okay na dito mga idol na pang-ulam. Mataba. Salamat. Kaso ito pa lang mga idol yung nakuna natin ng video. Ah, may huli na tayo na apat na piraso. Pero ito lang yung nakuna natin. Ito lang yung na-video, na-video natin. Salamat, nakahuli na tayo.
Ayan, at sisid na naman tayo mga idol. Yan bali dito mga idol ay may nakita tayo mga grupo ng Big Eye Emperor o Bulagdatan. Kaya nagtago tayo dito sa may bato kasi ito talaga mga idol yung pinaka-epektibo na teknik para lumapit sa atin yung mga isda. Kaya ayan, pumasok ako dito sa may biyak na ito. Pero safety naman yung biyak na ito kaya ayan, pumasok tayo. At ayan nga, lumalapit sa atin yung mga Big Eye Emperor o Bulagdatan, kaso di pa sakto sa distansya nating pagpana kaya di natin mapana yung mga Big Eye Emperor. At dito mga idol ay may lumapit sa atin na mga surahan kaya ito lang yung pinana natin. Kaso nang panain natin mga idol ay hindi tumagos yung ating sima kaya nakawala talaga yung surahan. Sayang. Ayan, sisid na naman tayo mga idol. Bali yung ating na-ispatan na naman dito mga idol na mga isda ay mga unicorn fish o surahan. Kaya good size na din na pangulam mga idol, kaya ito muna yung mga tinarget natin na isda. Medyo distansyado pa sila mga idol kaya nagtago muna ako dito sa biyak na ito para medyo lumapit sa atin yung mga surahan o unicorn fish. At dito mga idol, nang makakuha na tayo ng distansya sa ating pagpana ay pinana na natin. Yang kaso di ulit tumagos yung ating sima at nakawala ulit yung surahan. Kaya sayang na naman.
Ayan, at dive na naman tayo mga idol. Bali sa ating dive na ito mga idol ay may nakita ako na mga grupo ng mga labahita o yung amumakpak kung tawagin sa amin. At ito mga idol yung mga klase ng labahita na hindi gaano lumalaki, kaya kahit ilang daliri pa lang yung lapad nila ay good size na yan mga idol na hulihin natin. At dito nga mga idol ay sinubukan ko yung fish call na kadalasan na naririnig natin sa mga vlog ni Joy Adventure, kaya sinubukan natin kung medyo lumapit ba sa atin yung mga isda. At dito nga mga idol ay nagsilapitan yung mga isda, kaya ayan nakakuha tayo ng tiyempo na makapili at makapana tayo.
Labahita. Ito mga idol yung labahita na hindi lumalaki. Ito yung hamakpak kung tawagin dito sa amin. Ito yung siguro ng klase ng labahita. Salamat, nakahuli na tayo. Thank you, Lord.
Ayan, at dive na naman tayo mga idol. Yan bali mga labahita ulit yung ating nakita dito na isang grupo ng mga labahita. At muli nating susubukan ang fish call kung makadali na naman tayo ng isda. Kaya ito yung nangyari mga idol.
Salamat. Labahita na naman. Thank you, Lord. Salamat.
At dito sa ating pagsisid mga idol ay may napana tayong labahita. Yang kaso di natin nakunan sa ating pagpana. Pero salamat pa rin at nahuli natin.
Kahuli na tayo mga idol ng labahita. Kaso di natin nakakuha sa ating pagpana. Pero salamat pa rin at nahuli natin. Salamat.
At dito sa ating dive nito mga idol ay may nakita tayong Big Eye Emperor o bulagdata na nasa gilid ng bahura, kaya dahan-dahan natin na linapitan. Yung kaso dahan-dahan natin na linalapitan yung isda, dahan-dahan rin na lumalayo, kaya ayan, <laughs> di natin talaga malapitan. Medyo mailap na talaga yung Big Eye Emperor, kaya napag-iisipan ko lang dito na mag-resurface. At nang pa-resurface na tayo ay may nakita tayo mga idol na trigger fish. Ayos na din na pang-ulam, kaya ito muna yung naging target natin. Kaso nang habulin natin ay nakapunta na mga idol sa butas. At hindi na natin mga idol nakita yung ngipin, kaya di natin napana. Yung ngipin lang kasi yung palatandaan natin sa trigger fish pag pumapasok sa butas. Sayang. Ayan, sisid na naman tayo mga idol. Yan, bali dito mga idol ay nakita ko na yung trigger fish na lumabas na sa butas, kaya hindi na natin sinayang yung pagkakataon at binanata na natin.
Trigger fish. Salamat. Nahuli natin. Dito mag-gusto natin para. Salamat pare. Nakuhuli natin at nasecure natin. Thank you, Lord. Ayos na ito na pang-ulam. Trigger fish.
Ayan, at sisid na naman tayo mga idol. Yan, bali yung ating nakita dito mga idol na isda ay labahita. Good size na, na pang-ulam mga idol, kaya ito na yung naging target natin.
Salamat. Huli tayo ng labahita.
Ah, sabay mga idol. Ah, salamat, nakadagdag lang tayo sa ating huli. Thank you, Lord.
Ayan, at sisid naman tayo dito. Bale dito mga idol ay may nakita akong mga labahita na nasa gilid ng bato, kaya, kaya dahan-dahan na ako mga idol na nagsisid at pinuntahan ko na yung mga labahita na ating nakita. Kaso nang malapit na natin yung mga labahita mga idol ay hindi pa sila pasado sa size na pangulam natin, kaya hinayaan muna natin at nag-resurface na lang tayo mga idol. Yan, baka sa sunod ay malaki-laki na yung mga labahita at pwede na nating hulihin.
So, ayan mga idol, yan, bali uwi na tayo. Medyo yung huli natin. Tada! <laughs> Mga, mga labahita, ay so ito na pangulam. Eh, kahit paano may uwi tayo.
Sa natulog.
Ito yung mga huli ni Idol John. <laughs> Sana all. <laughs>
Salamat. Makakabenta rin tayo niyan mga idol. Pag may pangulam na.
Thank you, Lord. Yan, bali, abang-abang lang tayo mga idol sa bahay. Tara, kiluhin natin lahat kung umabot ang ilang kilo. Tara.
So ayan mga idol, yan bali nandito na tayo sa bahay. Yan bali ito na lahat mga idol yung mga huli natin. Ayan. Yan bali ito lang lahat yung huli natin mga idol. Yung karamihan labahita at may isa tayong trigger fish. Maayos na din kahit paano mga idol na ka, ano tayo, nakadilensya ng pangulam. Ayan. Yan bali kiluhin na natin mga idol lahat para malaman natin kung umabot ng ilang kilo. Labahita, labahita. Makakabenta sana tayo ng labahita kaso wala tayong uulamin kaya yan, ulam na lang natin to. Yan, isa't kalahati mga idol. Yan, ayos na yan at bali paghahatiin ko pala ito mga idol ng dalawa. Yung kalahati dun, dadalhin ko dun sa dun sa bahay ng asawa ko dun sa Barangay Santa Fe, dun sa Bawang. Yan, para may ulamin din sila. Yung kalahati dito na sa bahay namin, ulamin namin. Yan.
Ayan. Ayan, ayos na. Malaking biyaya na yan mga idol. So ayan mga idol, yan bali abang-abang lang tayo sa dulo ng ating video at may shoutout tayo. Tara. Yan ah, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Yan, pasensya na kayo kung nagabihan tayo sa pag-shoutout. Medyo na-busy lang talaga tayo kanina. Yan, bali, yan, pasensya na din kayo mga idol kung ngayon lang tayo talaga makapag-upload. Kasi talagang na-busy tayo. Yan, pasensya na mga idol. Yan, bali, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Wally Pantanusa from San Manuel, Pangasinan. Shoutout kay Kapana T V Adventures. Shoutout kay Crystal Joy Paharis at sa lahat ng Biasong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladia at ng Diladia family ng La Union. Shoutout kay Roberto at sa Gabrinata family ng Barcelona, Sorsogon. Shoutout kay Ilio Kitty Mix Fishing Adventure. Shoutout kay Larry, A- Larry Amos Hilario Locatsero. Shoutout kay Jun T V Vlog. Shoutout kay Kasisi George T V. Shoutout kay Pubring Mandaragat T V. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spearfishing. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout kay M G Eric T V from Palawan. Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol. Shoutout kay Arman Lungher T V. Shoutout kay A A T V and Adventures. Shoutout kay Dennis Piro Mix T V. Shoutout kay Jibs T V. Shoutout kay MyStar T V Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Tribal T V. Shoutout kay Johnny Fishing T V. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Atilik Vlogs. Shoutout kay K Maris T V. Shoutout kay Rimay Mix T V. Ayan, shoutout naman. Shoutout sa Planada at Bacarisas Group dyan sa Pangna, Carigaya, Leyte. Shoutout kay Ronald Dagami from Doha, Qatar. Shoutout kay Bicol Probinsya Bicol Probinsya ko. Shoutout kay Jonathan Castro watching from Thailand. Shoutout kay Samuel B at sa asawa niya na si Becky Tejones at sa mga anak niya na si Roel, Jemuel, Jonah at Sheila Tejones ng Barangay La Paz, Makati City. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa lahat ng De La Cruz family ng Naic Cavite. Yan. Shoutout sa inyo idol at sa lahat ng De La Cruz family. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout kay Sam Hortalisa. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay.
Shoutout kay Chad Summers from Bohol. Shoutout kay Kuya North T V from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Mama Lee Arago. Shoutout kay John Carlon. Shoutout kay Dan Charles Nebril. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Saldi Sabilaw Marino. So ayan mga idol, yan bali ito muna yung ating shoutout ngayon. At sa ibang gustong magpa-shoutout mga idol, yan mag-comment lang kayo dito sa comment section at isa-shoutout ko kayo mga idol sa sunod nating na-upload na video. Yan bali gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating video kahit medyo natatagalan talaga tayo ng pag-upload sa ating mga video kasi medyo talaga busy tayo. Kaya pasensya na mga idol, yan babawin lang tayo pag medyo may oras na talaga tayo. Yan. At yan, hanggang sa muli mga idol. Yan, maraming salamat sa inyo.